Tama po kayo dahil po dun sa kay Governor Unabia, patungkol naman po sa kababaihan, patungkol sa nurses, at patungkol po dun sa mga kababayan natin na Maranaw. Yung kay ano naman po, Vice Mayor Jay Ilagan, patungkol naman po sa kanyang pahayag na yung kanyang katunggali ay laos na, yung mga supporter po ay namayapa na at yung sa mga ganong uri po na titingin po natin ay parte ng age-based discrimination.
May tumugon na po ba sa kanila?
Wala po, kanina lang pa lang din po na ipadala sa pamamagitan po ng email yung kanilang show cause order.
Hmm. Sir, ano na po yung update dun po sa sinasabi ng COMELEC na mag-i-issue kayo ng panibagong resolution to emphasize yung safe space para maiwasan na yung mga ganitong ginagawa ng mga kandidato?
Tama po, nagkaroon nga po ng en banc session kanina at yun po ang resulta. Meron po kaming ilalabas bukas na COMELEC resolution na nagre-reinforce ng safe spaces.
Hmm.
Siguro po isang paglilinaw. Ang COMELEC po ay hindi nagpapatupad ng bagong batas. Lahat po ng ipinapatupad ng Resolution 11116 ay umiiral ng batas. Magna Carta for Women, Anti-Violence Against Women and Children, Safe Spaces Act, Anti-Discrimination, yung po ating Philippine HIV and AIDS Act, Indigenous Peoples' Rights Act, at napakarami pang iba. Yan po ay batas na umiiral, may halalan man o wala, campaign period man o wala. So dapat lang po sundin natin yan. At bakit po ginawa ng COMELEC ito? Para siguraduhin na hindi ma-weaponize yung pangbubuli, pangharas, pag-discriminate para po sa advantage during the campaign.